Ang buhay ay parang isang laro para sa kanya. Isang lola ang nagbibigay kinang sa lahat ng mga residente at turista sa isla ng Boracay. Sa gabi-gabi niyang pagkanta sa iba't ibang mga bar, siya ay nagbibigay ng saya at inspirasyon sa lahat ng nakakapakinig sa kanya. Tara na't makijamming at alamin natin ang sikreto sa likod ng kanta ng buhay ni Mommy Beth.
Singing is my life. Stage, entablado, is my world.
Meet Maria Elizabeth Relato Velarde, or you can just call her Mommy Beth. Isa siyang folk and country singer at songwriter sa isla ng Boracay. sixty-five years old na siya, pero patuloy pa ring binibihag ng kanyang musika ang mga lokal at banyagang turista sa isla.
Virgin pa ako noon, batang-bata pa ako noon. Non-stop yun, non-stop. Only COVID stopped it. A very pleasant good evening to all. Welcome to Coco Loco. Vamos!
Sa limang dekada na pagkanta at pagtutugtog ng gitara, lahat na yata ng piyesa ay kayang-kaya niyang awitin at bigyang buhay.
I love folk and country, and a little of this and that, a little of everything. The new songs, only if I like it. Then I, I will learn it. Come to me cuando se va.
Tila idinuduyan ka sa hangin ang mensahe ng bawat kantang kanyang inaawit. Tumatagos sa puso ng kanyang mga tagapakinig.
Mercy, mercy.
Malalim at nag-uumapaw sa damdamin ang kanyang musika, kasing lalim din ng kanyang kwentong buhay. Nag-aral ng mass communication si Mommy Beth, pero hindi niya ito natapos dahil niyakap na niya ang pagiging mang-aawit at musiko. Kolehiyala siya noon nang dumating ang big break para ipamalas ang kanyang talento sa iba't ibang bar sa loob at labas ng bansa.
The, that's the very first time abroad, Japan. I was there three times. From that time on, I kept going out, going to different places, different countries, singing in hotels, different hotels. More than half of my life in singing, I spent it outside Philippines.
Hanggang sa pagtagpuin sila ng kanyang forever love sa isa sa mga bar na kanyang tinutugtugan.
He saw me singing somewhere in Marikina. I was very young then. Basta nangyari lang. <laughs>
Nabighani sa ganda ng kanyang tinig ang lalaki at hindi na siya pinakawalan pa. Nagkaroon sila ng dalawang anak. Pero dumating ang mabigat na pagsubok sa buhay ni Mommy Beth. Nalulung siya sa masamang bisyo. Ito ang halos nagpagupo sa kanya. Sumunod pa ang pagpanaw ng kanyang forever love.
Was a time nga na I was really, I broke down and crying, and then I thought of something na parang tapusin na lahat.
Ang pagmamahal niya sa musika ang naging sandigan niya para tumayong muli.
Gusto ko pa mabuhay eh. Mm. At saka, ang pabago sa akin yun.
Sa gitna ng kawalan ng pag-ibig at pagiging salat sa buhay, natagpuan niya ang kapayapaan sa isla ng Boracay.
I did not get rich, hindi ako yumaman, pero mayaman ako sa experience. At saka, ang kan kumakanta pa rin ako hanggang ngayon. Di magsasawang pagmasdan ka.
Malaya na niyang naipamamalas muli ang kanyang forever love na pagkanta ng mga awit ng kanyang buhay.
Oo. <laughs> Tama.
Ang mag-asawang Art at Jade Clarion na kapwa performing artist sa isla, inspirasyon si Mommy Beth.
<laughs>
Tagal na siya dito sa isla din kasi. So, uh, and she's been passionate about music. Si Mommy Beth is an institution. He's a musician. He's a legend. She's a legendary musician na eh.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Si Mami ay totoong tao at sobrang masayahin, sobrang napaka-supportive at isa sa mga naging inspirasyon ng karamihan dito, lalong-lalo na po sa mga artist at mga musician dito sa isla. Na na na, na na na, na na na, na na na.
So sa lahat ng pinagdaanan mo, Mommy Beth, ano ang mga aral sa buhay na pinaka-importante palagay mo?
Ano mang hirap. Kasi marami na rin ako pinagdaan ng hirap. Ano mang hirap yan, kailangan, kailangan, kailangan labanan mo kasi masarap ang mabuhay. Kasi naisip ko na rin yan eh, yung there was a time na parang, ah, Ano ba? Parang, parang ano pa, parang hindi ko na kaya, ano pa, di ba? Pero okay pa ako eh, kasi parang gusto ko pa mabuhay eh. Kasi ano mahirap ba? Ay gusto ko mabuhay. Oh, so, nilabanan ko yon. This is still a wonderful world, no matter what. Because life is beautiful. I promise you that.
Nice, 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 nice. Okay, so why don't we sing that song, What a Wonderful World?
I see trees of green, red roses do. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Oh, oh, yeah. Oh, the wonderful world.